Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang kakayanin pa rin nga daw ng Golden State Warriors na manalo ng kampyonato. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang bagong big man na tutulong pa sa Los Angeles Lakers. Dahil nga mga katrops, hindi naging maganda ang kampanya ng Golden State Warriors sa nakalipas na 2 taon sa NBA ay marami na nga ang nagdududa ngayon sa kakayahan ng kanilang kupunan na maging competitive at makakuha pang muli ng kampyonato. Sa katunayan, tanggap na rin naman nga ng kanilang player na si Draymond Green na ibang-iba na nga ang kanilang team ngayon kumpara ng mga nagdaang taon. Ayon nga sa naging pahayag nito sa harap ng media, inamin na nga niya na literal nga na humina ngayon ang kanilang lineup sa pagkawala ng ilan sa kanilang mga key players na tumulong sa pagkuha nila noon ng titulo. Ngunit sa kabila niyan ay matapang pa rin nga nito na sinabi na kayang-kaya pa rin nga daw po ng Golden State Warriors na maging isang contender. Hindi pa rin nga daw po tapos ang kanyang sarili at ang kanyang teammate na si Stephen Curry sa pagkuha ng kampyonato. Kaya naniniwala nga po sila na magagawa pa rin nila ito sa darating na season at sa mga susunod pa taon. Ibig sabihin, hindi nga daw po dapat maliitin ngayon ang kanilang team dahil ginawa nga nila ito ay siguradong pagsisihan ito ng kanilang mga makakalaban. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naibalitang bagong big man na tutulong pa sa Los Angeles Lakers. Napag-usapan na nga natin mga katrops, na hindi pera naman nga ipinapakita ng Lakers ang kanilang tunay na lakas since marami pa nga sa kanilang mga players ang hindi nakakapaglaro kagaya na lamang nina Christian Wood, Cam Reddish at Jarred Vanderbilt na pare-parehong may iniindang injury. Bukod nga sa kanila hindi rin naman nga pinaglaro dito ang kanilang dalawang superstar na sina LeBron James at Anthony Davis. As of now rin nga mga katrops, ay hinihintay pera ng Lakers ang green light na ibibigay ng NBA sa kanilang pinakabagong center na si Christian Koloko upang sa ganun ay makapaglaro na siya sa kanilang mga susunod na laban at makasama si Anthony Davis sa kanilang front court. Yes, tama nga po ang inyong narinig. Ilang araw nga matapos nila itong papirmahin ng two-way contract ay hindi pa nga siya pinapayagan ng liga na maglaro sa Lakers kahit man binigyan na siya ng clearance ng mga eksperto para maglaro. Pero sa kabila nga niya ay malaki pa rin nga ang paniniwala ng Lakers na makakapaglaro ito sa kanilang lineup bago pa man magtapos ang preseason at magsimula ang regular season ngayong buwan.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.